Okay, maulan na umaga sa inyong lahat mga kabakyard. Kamusta kayo dyan? At welcome po dito sa aking YouTube channel, Ganner's Tutorial Vlog. Sa umagang ito, sa video natin ito, papakita natin sa inyo kung paano ba natin gawa ng paraan yung manok na nabitay, na nabali na yung paa kasi gawa nga ng nabitay. At yan, yan yung kadalasan na nangyayari sa atin kahit sa mga malalaking farm. So paano ba natin magagawa ng paraan kapag yung manok natin ay nabitay, halos malubha na talaga yung nangyari? Huwag niyo sana i-skip yung video na to, panoorin niyo hanggang dulo kasi sigurado akong may makukuha kayong idea, panibagong kaalaman dito sa vlog na to. So hindi na natin patatagalin mga kabakyard, umpisa na natin yan. Ito lang mga kabakyard, kailangan na natin ng gunting, itong kawayan. Kayo na bahala kung gaano kahaba. At saka ito, kung nagtatari kayo, pamilyar kayo dito. Ito yung kailangan natin kasi dumidikit eh. Ang gagawin natin dito, para lang natin siyang kakabitan ng tali. Ito na yung start. Dito kasi gumagalaw eh. Parang ganyan no. Ayun. So ang gagawin natin para magpantay, lalagyan natin ng dit, ganyan. At itatali. Pero syempre, hindi naman natin. Syempre mga kabakyard, hindi natin kakabit yun. Kailangan natin ng protection sa paa niya para hindi magbakat yung kawayan na nilagay natin dito. So, dapat gawin, lalagyan muna natin ng ito, ng dapil, kumbaga sa Bisaya, para hindi ganong masakit kapag uh, kinabitan na natin at higpitan. So, ganito lang. Para lang tayo nagtatali. Ayan. Maganda ito gamitin kasi meron na siyang pagkit eh. Hindi na tayo magtatali ng, ng goma o kaya kung ano mang panali na dapat natin gawin. So ito na mga kabakyard, tapos na natin malalagay yung Tali at pansinin mo yung, pansinin niyo mga kabakyard yung paa niya. Ayan. Ay ko lang ah. Ayan. Dapat yung eto papantay siya dito para pag nilagay natin yung kawayan, hindi na tayo mag-a-adjust pa mga kabakyard. Parang ang mangyayari ganun na. Ayan. Pantay na pantay. At uulitin ko mga kabakyard, hindi dapat mahigpit yung pagkalagay natin ng ito para mag-circulate pa rin yung dugo ng manok at mabilis siyang gumaling. Ganyan. So tatalian na natin yung mga kabakyard. Mag-umpisa tayo dito sa sa puno. Nasa sa inyo na kung anong diskarte yung gagawin niyo sa pagtali, pero para sa akin, dito ako mag-uumpisa. Tapos yung bandang pinakadulo niya dito sa kabila, yung eto, higpitan natin yung tali dito para mahila niya tong banda rito sa kabila para magpantay sila. Ganyan. Gagawin natin, higpitan natin yan. Yan.
Kaya ito yung ginamit ko mga kabakyard para hindi na tayo gumamit pa ng tali, kasi pag gumamit tayo ng tali baka mapaigpit yung hila natin at mahirapang gumaling ang ating mga manok. Saglit. So ito na. So ganyan lang kadali mga kabakyard, at bago natin tanggalin yung tali, siguro nasa mga isang linggo, yung kumapit na talaga yung ugat niya sa paa. So ganyan mga kabakyard, tingnan natin ha. Yan. At saka ibitay na lang natin yung mga manok natin mga kabakyard para yung eto niya hindi na tumapak sa lupa at mabilis siyang gumaling. Kasi pag ilagay lang natin siya sa kulungan, hindi kaya ilagay natin sa limber, at hindi maiiwasan maglalakad yan, lalo na pag nakita ng mga pusa, magugulat yan. Matatapak na yung, ito yung pilay niya. Matatagalan bago makarecover. So maganda naka So yun lamang po mga kabakyard, at maraming salamat sa panonood. Sana nabigyan ko kayo ng bagong idea at kaalaman ngayon sa video na to. At hanggang sa muli po, maraming salamat.